Hi, hello, magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Uh, ito po ang inyong Mother Irene, nagbabalik sa <laughs> pagre-reaction sa kanila. No? So ngayon po gabi ito, pasensya na, ang init ng panahon, kaya ako ay nakasando lang. Grabe. Ang init kasi. Uh, yan po talaga ay uh, ugali ko na laging nakasando lang. Hindi po ako mahilig mag-t-shirt talaga sa loob. So sorry po sa iba, no? Talaga ako ay nag-t-shirt, nagsasando lang lagi. Napakarami kong sando kahit ito ay okay-okay lang. No? Sorry, okay lang. No? So, sino dyan? <laughs> Ang mga damit ko ay iba ay okay, pero hindi naman lahat. <laughs> At ang panty ko ay hindi syempre okay. <laughs> So, eh naman yan, isang box lagi ako pag-uwi, no? Uh, yun na nga, no? Uh, magandang gabi po sa inyo lahat, no? Napunta sa Soy, no? Uh, at ang ating nga reaction na nitong uh, uh, kay uh, Ninang Marilyn M P, no? Uh, very controversial siya <laughs> ngayon. At siya ay binabanatan ngayon ng mga reactor, no? Uh, talagang nakita mo yung uh, talagang mga taong galit sa'yo. Alam mo, ay pero bago pa lahat, no, bago pa lahat, pakisubscribe naman si Sir Val ang Sakalam, no? Si Sir Val, si Ma'am Edna ang kanyang butihing may asa, asawa, <laughs> butihing may asawa, butihing uh, asawa, no? Si Sir Val. At syempre, si uh, Sir Rob Matubang. No? So, magandang magandang gabi po sa inyo lahat. At sa pang Mother Irene, pasubscribe naman. At paki, uh, uh, pindot na rin ang notification bell para tayo ay laging updated, no? So, ako po ngayon ay lumabas. <laughs> Lumabas ang isang <laughs> bahala kayo kung anong tatawag niyo sa akin. Ah, Leon, Dragon, o ano pa man, no? Pero hindi na po ako Leon. <laughs> Pero, <coughs> pero kung kinakailangan maging dragon, maging dragon. No? So, ito po ngayon, ano? Ito ang ating thumbnail. Ito, right? Ang thumbnail natin, no? Tungkol kay Marilyn M P, ha? Na binabanatan si Ninang. Bakit? No, bakit? At yan ang ating pag-uusapan, no? So, alam mo, nakakatuwa dito sa Kalingap, no? Nakakatuwa ngayon sa Kalingap. Talagang, kasi ako bago ako nagre-reaction, talagang uh, nagmamatsyag muna ako. Watcher nga, di ba? <laughs> Minamatyagan ko muna talaga kung mga kung ano yung mga galaw, mga galaw, galawan, no? At uh, ako ay may naaamoy <laughs> na something fishy talaga, no? Na uh, talagang uh, hindi ka iga-igaya, no? Na uh, pakikipagbakbakan dito ngayon, nagbabakbakan ng Kalingap, kapwa. Nakakalungkot, nakakalungkot po talaga, no? Nakakalungkot kasi Kalingap, kapwa Kalingap, nagbabanatan, no? So talagang minsan eh, talagang maalerto ka o talagang, syempre, isang problem na rin sa Kalingap na hindi nawawala, no? Bakit kaya? No? Bakit kaya? So, at saka, ano ko lang, no? Na, bakit, no? Ang tanong ko lang, no? Kasi napapansin ko, no? Lahat ng mga dumidikit kay V S M at uh, lahat ng mga uh, napadikit o talagang uh, parang nagiging favorite ni Sir Val Santos Matubang, eh, ano, pinag-iinitan <laughs> talaga, no? At uh, pinag, uh, talagang uh, makikita mo na talagang pinagtutulungan kasi uh, na mawala, na mawala, na mawala sa, although talagang minsan yung taong uh, binabanatan nila ay talagang uh, masigasig na isang uh, kalingap at na, talagang nagdi-defend. Ah, talagang, kung sabi nga ni Sir Val, isang fence, no? Isang bakod, no? Na talagang makikita mo talaga, di ba, no? At uh, katulad nito, unang-una kong uh, napansin, ano, na unang-unang uh, nawala, na talagang unang-una kong nakita sa social media sa, ng Kalingap, itong si uh, Michelle Japina. Michelle Japina is a very, very good defender ng Kalingap. Grabe. Ganun na lang siyang makipaglaban. Kaya lang, yung the way ng kanyang uh, uh, pagdi-deliver. Kasi si Michelle Japina is bata pa eh. Bata pa siya, very hot pa. Very hot. Talagang very ano pa siya, makipagbakbakan kasi ganun talaga, no. So talagang, kumbaga, na-in love siya sa Kalingap, no? Na-in love siya sa Kalingap, no? So talagang uh, dinipensa niya. Kaso, ang nangyari, no, doon sa mga bagong dumarating na defender or reactor ay uh, pinilit siyang tinatanggal, tinanggal at nagtagumpay nga sila, di ba? At pinagtulong-tulungan at uh, talagang nakita ko naman kung paano siya talagang uh, binanatan, no? At uh, pangalawa, no, pangalawa itong uh, talagang uh, dinikitan at uh, dumikit kay, ay hindi dumikit, <laughs> naging paborito pala ni Sir Val ay itong si Sangkay. Ha? Sangkay, no? Talagang pag ikaw ay uh, napunta o uh, napansin ka ni Sir Val, talagang naging para kang uh, paano, ay uh, talagang magugulo ang mundo mo. <laughs> Magugulo talaga ang mundo mo. Mamaya sabihin ko kung bakit, no? Pangalawa ay si Sangkay. Simula siya ng kanyang uh, ma-promote bilang ano sa Karepa noon, di ba? Naalala nyo, naging ano siya sa Karepa, naging uh, presidente ng Karepa. Anong nangyari sa kanya? No? Puro talaga Sangkay siya. Araw-araw, inaraw-araw, Sangkay, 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 Sangkay. Napansin ko yun. Puro Sangkay, puro Sangkay, puro Sangkay. Tapos hindi nila nakaya si Sangkay na ipatanggal. Hanggang sa dumating sa points na si Sir Val nang binabanatan kasi dinidepensahan ni Sir Val si Sangkay. Gulong-gulo ang mundo. Nagmula po noon, no? Hanggang sa nagkaroon na ng sanga-sanga, nagkaroon na ng, uh, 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 kumbaga naging, uh, ano na, colony na yung mga taong umaayaw doon sa mga taong dumidikit kay Sir Val. Katulad ni Sangkay, no, no? Nagulo ang mundo ni Sir ni Sangkay. O, di ba? At ito na naman, pangalawang ito, no? Pangatlo ito, si, uh, ano, si Marilyn Pablo. Ayan, si Marilyn Pablo. Kaya, payo ko kay Marilyn Pablo, pa Pablo, sorry. Ah, uh, brace yourself. Brace yourself, tatagan mo ang loob mo. Huwag kang umalis. Ha? Kung ano ang iyong purpose mo at kung ano ang iyong payo ko sa'yo, kung ano ang iyong uh, adhikain na makatulong uh, sa iyong inaanak kay uh, Rob, tuloy mo! Tuloy mo, tuloy mo. Huwag kang matakot. Magdasal ka sa Diyos. Pagdasal mo sa Diyos na bigyan ka ng lakas ng loob, tibay ng loob para mapagtagumpayan mo lahat ng mga bumabanat sa iyo, no? Kasi yung dalawa hindi nagtagumpay eh. <laughs> Si Michelle Japina, nawala. Si Michelle Japina, promise na. Isa, dinidepensa ko si pero talagang nakita ko yun mula kasi nung uh, ano, ma, lumabas at uh, ano kaya, kasi kay, mula kay Lola Damiana, nasundan ko ang Kalingap eh. Nasundan ko mula kay Lola Damiana na, kasi sumikat nga yan, no?
Hanggang ngayon, no? Umalis ako at bumalik, nakita ko at talagang nakasubaybay pa rin ako sa Kalingap, no? At nakita ko pa rin ang mga galawan, no? So nakita nyo yung uh, pattern, yung pattern, nakita ko yung pattern, no? Now, eto si Marilyn Pablo, no? Bakit naman siya dinidepensahan ni Sir Val? Bakit po? Bakit? Kasi nga, kailangan niya pong depensahan si Marilyn Chang dahil, ay Marilyn Chang, sorry, sorry, Marilyn Pablo, Marilyn Pablo. Bakit po uh, dinidepensahan si Marilyn Pablo? Para sa anak, para kay Rob, hindi para kay Marilyn Pablo. O, sana po naiintindihan nyo? Oh? Kailangan depensahan si Rob dahil si Rob, si Rob Matubang ang anak niya na isa sa source ng pera na pinagkukunan o nagbibigay. Na, hindi nyo ba narinig na sinabi ni Sir Val na uh, kailangan depensahan ko si ano dahil yan ang nagbibigay sa akin. Biro yung two hundred a month. two hundred thousand pesos a month ibinibigay. Kaya no, kaya kailangan depensahan. Ha? So ngayon, hindi niya dididepensahan para kay Marilyn Chang dahil uh, ano niya, paborito niya, hindi ah. Nakikita niyo yung ano niya, ibig sabihin ni Sir Val, dinidepensahan niya para sa anak niya, di ba? At yung panahon na yon ay dapat nating maintindihan itong sitwasyon, sitwasyon pala, itong sitwasyon na ito ngayon, ha? Di ba nga si Sir Val ay maliit na ang views. So saan siya kukuha ng mga pera na pampabahay, pang-charity? Nakita niyo, gumagawa, gumagawa na si Sir Val ng mga gimmick. Hindi niyo ba napapansin? Marami na siyang ginagawang mga gimmick. Nagre-reactor na siya, nagre-reaction na siya. Bakit? Kasi nga, para naghahanap siya ng source na magkukunan ng maraming views, no? Although may nagbibigay ng monthly sa kanya ng uh, uh, yung uh, galing kay July Palmier. Sana naiintindihan natin yun, no? So bakit niya dinidepensahan si Marilyn Chang? Kasi nga para kay Rob Matubang, para sa kanyang anak, para hindi mawala o ma mawala ang mga views. Kasi pag uh, once na itong si Rob ay nawala, ano pa? Ano pa ang mangyayari, di ba? So kailangan depensahan, hindi po si Marilyn Chang. Ay, si Marilyn Pablo. Sorry, si Marilyn Pablo. At saka isa pa, si Marilyn Pablo, nakita ko ang pagmamalasakit niya kay Rob, no? Dati, alam mo, ito si Marilyn Pablo, sorry, no? Talagang inano to ko rin to. <laughs> Binatikos ko rin to dati, pero hindi sa ganito. Pinasok ko siya sa live. Na, kasi yung uh, pinakikialaman niya, yung reactor noon, no? So, pinasok ko siya sa live. Yun, nagalit siya sa akin. Sorry, Marilyn Pablo, no? Kasi pinakikialaman niya. Noong panahon na yon. Pero late na po yun eh. Tapos na. Pero ako ito, alam mo, hindi niyo ba napapansin, no? Na <clears throat> nagtatanong tayo sa ating sarili, no? No? Alam ko nagtatanong kayo lahat, nagtataka kayo lahat. Bakit uh, si ano, dinidepensahan din? At uh, meron pang iba, bakit si Marilyn Chang pinabalik? Kasi nga pinagmumura na siya, pinagmumura niya. Yan, bakit? Bakit po?
Para po uh, hindi sa iisang tao lang, no? Kasi nagcha-charity po siya eh. Kasi yung tulong na ibibigay ng tao, na halimbawa, nagbibigay si Marilyn Chang ng tatlong libo monthly, or I don't know ah, kung ilan ang tinano mo, Marilyn Chang, hindi ko inaano ah, question kundi. Kailangan ni Sir Val yun. Halimbawa, si ganito, si Malu de Santos, inaway, eh, nagkaroon ng problema, hindi siya inaway, sorry, no, nagkaroon ng problema sila. Bakit ganun pa rin tahimik si Sir Val at uh, kanyang uh, tinatanggap ang lahat? Kasi that is my charity. Kahit si Sir Val uh, uh, maglakad sa matinik na daan, bato-batong daan, tinatanggap niya kasi yun ang kanyang propesyon. Yun ang kanyang uh, uh, propesyon. O kaya, o kaya yun ang daan na kanyang uh, pinili. So, yun po, ang, alam niyo po ang tinatawag sa ganung mga tao. Sakripisyo. Yan po ang pagsisakripisyo. No? Pagsisakripisyo po ang tawag dyan. Na kahit minumura ka na, inaalimura ka pa, tinatanggap mo. Bakit? Para sa nakararami, hindi para sa iisang tao lang. No? Di ba? Kayang tanggapin ng isang tao ang murahin siya ng murahin, makatulong lang. So, hindi niyo ba napapansin si Sir Val? Isang taong, uh, alam niyo, sorry ha, hindi ako sa nagsisipsip kay Sir Val, no? Di pinapaliwanag ko lang, no, na ganun ang napapansin ko ayon sa aking nakikita, ha, at napapansin at aking na uh, aking uh, napagtatanto-tanto at sa bawat panunood ko, no, ah, ng ano, na kahit binabanatan siya, kaya doon naman sa mga bumabanat, no, sa mga bumabanat, no. Ano ba naman, ha? Hindi naman santo si Sir Val. Doon sa mga basher, no, sa mga basher, no, hindi santo si Sir Val, ha, hindi siya santo. He is a human din, no? Human pa rin yan, no? Nagkakasala, nagagalit, nagugutom, no? Diba? So, hindi naman po yan santo. Hindi naman yan Diyos si Sir Val para hindi magalit. Siyempre, sino ba ang nauna? Ipinakikialaman nyo kasi ang ano ng Kalingap eh, no? Nagnananahimik si Sir Val sa pagbablog, no? Tapos papasok kayo, sasabihin nyo, makikipag ano kayo, halimbawa sa mga sponsor, ng mga gustong magkipal-kipal, di ba? No, na gusto eh porke nakapagbigay na ng uh, mga tithing nila, mga love mga love offering nila. Abay, gusto na maging ano, gusto na maging sila ang masunod, o di ba? Natural si Sir Val ang founder ng Kalingap. Natural siya pa rin naman ang masusunod. At isa pa, dapat nakatutok tayo doon sa ating vision, nakatutok tayo sa ating mission, nakatutok tayo sa ating uh, uh, adhikain. Now, ito naman, bumalik tayo dito kay Mar- doon sa mga tao na nawawala dito sa Kalingap. Yung sa mga defender na talagang magagaling magdepensa, mag-defend na bakit? Katulad ni Michelle Japina, katulad ni uh, Sangkay, yan si Marilyn Pablo, sinisimulan ng mawala, no? Bakit? Bakit po kaya? Dahil sa selos. Nagsiselos sila dahil kinakatigan ni Sir Val ang mga tao na yan, no? Dinidepensahan. No? So para silang na, na naghili, no? Nagkakaroon sila, hindi siya inggit, hindi siya inggit. Na nanaghili. Meron po, meron po talagang ganyan ang human. Meron ganun ang human. Hindi po nawawala yan, no? So sana isipin natin ang ating sarili, no? Na one family ang Kalingap.
Dapat wag tayong, uh, dapat isipin natin bakit, bakit ipinagtanggol, ha? Ah, at, at, at ng iba pang reactor, ha? Ng iba pang reactor, bakit? Kasi uh, ina-analyze, pinapaliwanag. Bakit? Katulad ko, nagpapaliwanag ako ngayon, hindi po ako nang babatikos, kundi ako po ay nag-a-analyze, ina-analyze ko lang lahat ng mga pangyayari, no? Dahil si Sir Val ay nagsasakripisyo lang, no? Tanggalin po natin ang mga selos, uh, yung uh, pananaghili natin na pag merong nadikit kay Sir Val na ano, parang ayaw natin. Parang galit tayo, parang ayaw natin, nagagalit tayo. Ha? Bakit yan? Bakit si ano, si Michelle Japina, uh, puring-puring, ano? Bakit si Sangkay? Bakit si Sangkay ay uh, uh, puring-puring, no? Ni Sir Val, bakit? Bakit si Marilyn Pablo? Parang ganoon. Eh, tapos sisiraan na natin, di ba? Nakatingin tayo doon sa paninira, nakatingin tayo doon sa, sa mali na ginawa ng tao, pero hindi tayo nakatingin doon sa ating uh, adhikain ng pagdepensa. Ano po ba ang uh, pinaka-purpose natin, di ba? Depensahan lang ang kalingap para hindi mawala. Katulad ni Sir Val, kailangan depensahan lahat ng mga ano, bumabatiko sa kanya. Pero ang nangyayari, yung iba, nakikipagsabuatan pa. Dahil bakit? Dahil sa mga kinikimkim nating galit, kinikimkim nating uh, sama ng loob, tampo. Number one po ang tampo, no? Sana po kahit uh, bumaba ang views natin at kung wag po tayo magtatampo. Eh ako nga eh, tingnan niyo ang views ko. <laughs> Umalis, bumalik sa Kalingap ito pa rin. Pero nakapag-isip ako, may purpose tayo, no? Depensahan, no? So kung palalaguin ng Diyos ang aking views, oh, thank you. Kung hindi, okay lang. <laughs> Okay lang siguro, no? So at least, uh, nagkaroon tayo ng mission, no? Nagkaroon tayo ng ano nga ba ang pwede kong gawin dito sa lupa. Dapat hindi puro galit, no? Hindi puro galit. Hindi po tayo dapat tumingin doon sa mga bagay na kung ano lang ang mali na ginawa ng tao. Mali nga, ma- oo, tama nga. May mali nga si Marilyn Chang na pinat... Ay, Marilyn Pablo, sorry! Marilyn Pablo na pinatulan niya yon si ano. Bakit? Kasi may nakita siya eh. Diba? O nakita natin, nakita natin na sabi ni mga ano, eh, yung uh, mag-ina ay uh, parang nawawakwak na, <laughs> di ba? Oh, hindi ka pa ba ano nun? Oh, hindi ka pa ba ano nun? Eh, muntik nang mawakwak si Carla. O, ano sabi na nun? Tumalon na kayo dyan sa G C na yan na ginawa dahil yung mag-ina nandun. Tapos sasabihin pa nila, humingi ng sorry si Sir Val? Aba, at saka, bakit kahit batikusin nila si Sir Val, eh hindi naman yung mga kalingap eh. Mga basher talaga yon na walang magawa sa buhay, na nambabash, na walang magawa, na akala nila yun na yun. Nakala mo porke uh, nagsalita na ng ganun si Ma'am, pinapina. Hindi nila alam na may ginagawa na pala, ha? Kasi, di ba sabi nga ni Sir Val, ha? Bago pa maging huli ang lahat. Kasi tayo po, kaya yung mga, ano, no, yung mga uh, beneficiaries ng kalingap, no, na mga natutuklasan, na mga na, ano, pakiusap lang po sana naman.
Wag naman po tayong parang uh, akala mo eh, porki pera para na tayong tawag sa amin na ginagamagamahan sa pera, no? Nakala natin porki uh, lahat na lang ng vlogger pwedeng tumulong, no? Magkaroon na po kayo, po kayo ng respeto, no? Respeto at hiya, ha? Hiya na kayo po ay binablog, binablog, hindi po kayo uh, tinulungan na kung ano lang natulong. May vlog din pong kasama yan. Ha? Siyempre, kailangan din kumita ni Sir Vange, di ba? So, yun lamang po at maraming maraming salamat sa inyong lahat. Bato, bato sa langit, sana'y huwag magagalit. I love you all. Peace be with